Hindi makapaniwala ang trenta'y siyete anyos na lalaking ito matapos lokohin at iwan sa ere ng matalik na kaibigang babae. Dahil hindi maaprubahan ang car loan, lumapit kay Robert ang kanyang best friend na si Michelle Ada. Nagkasundo silang ipangalan sa kanya ang car loan, pero si Ada ang magbabayad sa bangko buwan-buwan.
Dahil ah, kaibigan, nagtiwala, ah, ginamit ko yung pangalan ko para makakuha siya. At yun nga, yun yung ginagamit niya sa pang-araw-araw niya.
Pero kahapon, tinawagan na si Robert ng kanyang bangko para sabihin ang masamang balita.
Na-inform ako ni, ng bangko dahil tumalbog nga yung cheque ko at tinanong ko naman siya. Madaling sabi, ang binigay niya sa aking ah, dahilan, may sakit siya.
Dito rin nadiskubre ni Robert na pangalawang buwan nang hindi nakapaghuhulog ng bayad ang sospek.
Gusto na ni bangko isurrender ko yung unit habang ah, hindi pa lumalaki gaano yung kakulangan ko.
Sinamahan namin ang biktima ng puntahan nito ang bahay ng kaibigan sa Pangulo, Malabon. Pero wala na si Ada sa apartment na tinutuluyan. Wala rin ang sasakyang niloan ni Robert na isang kulay silver na Mitsubishi Mirage na may plakang A Q A one five four one. Ayon sa ilang kapitbahay, tinakbuhan rin ng sospek ang ilang buwang upa sa apartment bago tumakas. Dahil kay Robert nakapangalan ng sasakyan, dumiretso ito ng presinto para ipaalarma ito. Inihahanda na rin ang kasong carnapping laban sa nagtatagong kaibigan.
Michelle, Ada, kung maririnig mo to, siguro baka pwede pakisoli na lang ho yung unit. Sa ngayon naman, ako naman ang naiipit, may mga personal din ho akong ano, problema. Tsaka may mga pangangailangan din ako dapat suportahan. Mm-hmm. Hindi lang naman ho yun. Kumbaga, madaling sabi nga ho, biktima nga lang ho ng pagtitiwala.
Umaaksyon, Gary De Leon, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.